Sa nakaraang kwento natin ay napagdesisyonan ng ating bida na magtungo na sa bayan ng Oddfield. At sa pagpapatuloy ng kwento, makalipas ang ilang oras ay nakarating na ang ating bida sa bayan ng Oddfield. Sinabi niya na ito na ang usap-usapan na bayan na inabandona ng kanilang bansa pagkatapos naganap ang dungeon disaster. Sinuri ni Chrome ang paligid at sa isip-isip niya naman na hindi naman ganoon kasama ang lugar na ito gaya sa sabi-sabi at ang mga tao dito ay parang mga normal naman. Hindi naman masukat ang ligayang nadarama ni Chrome dahil ayon sa kanya na isa lang itong pagsubok sa kanyang kakayahan na kung makakapasok nga ba siya sa lugar na ito gamit ang kanyang kasanayan na masquerade at para makahanap ng bagong dungeon. Subalit naramdaman niya ulit na maging tao dahil nakapasok at nakakasalamuha na siya ulit ng mga tao. Ngunit napagtanto naman niya na hindi siya gusto tingnan ng mga tao kaya naisipan niya na bumili muna siya ng damit upang makasigurado siya na hindi siya makaagaw ng pansin. Sa ngayon ay hanggang 6 na oras lamang niya magagamit ang kanyang kasanayan na masquerade. At maghahanap muna siya ng kanyang matutuluyan upang makapagpahinga siya ng maayos sa kanyang halimaw na anyo. Kaya naman ang una niyang gagawin ay kakailanganin niya muna ng pera. Pumunta siya sa isang lugar na kung saan niya ibibenta ang kanyang magic stones. Linatag niya ang 3 magic stones na galing sa halimaw na higit sa level 20, sinuri naman ng kalbo ang magic stone at hindi siya makapaniwala at sinabihan niya ang ating bida na mahina at walang sandata kaya nagtaka siya kung paano niya nakuha ang mga ito. Tumawa na lamang si Chrome sa tanong ng kalbo na ito. Sa isip-isip naman ni Chrome na ang mga magic stone na ito ay nakuha niya sa mga gargoyle na kanyang napatay. Naisip niya na sapat na siguro ang makukuha niyang pera para manatili ng matagal sa bayan na ito. Maya-maya pa ay binayaran na siya ng kalbo ng 500. Laking gulat naman ni Chrome at tinanong niya ang kalbo kung mali lang ba siya ng pagbibilang dahil sa capital ay madali lang siyang makakakuha ng higit sa 10 beses ang presyo nito. Tugon naman ng kalbo na siguro nga. At agad niyang sinabi na hindi naman ito ang capital at ito ang Oddfield, isang bayan na puntahan ng mga itinakwil ng mga sarili nilang bayan. Ipinakita naman ng kalbo ang magic stone at sinabi niya na ang batong ito ay ninakaw lamang. Nagulat naman si Chrome kaya sinagot niya na hindi iyan nakaw. Sinabi ng kalbo sa kanya na sa guild na ito ay hindi nila tinatanong kung ano ang pangalan o numero ng adventurer na nagbebenta sa kanila. At hindi rin nila tinatanong kung anong klaseng tao ang nagbebenta o kung paano nila nakuha ang magic stone. Dagdag pa ng kalbo na hindi rin niya sinisisi ang ating bida na bigla na lang pumasok sa kanyang shop na merong maruming suot na tila ba merong mga dugo ng tao. Minungkahi naman ng kalbo sa kanya na pwede niyang ibenta ang magic stone sa iba subalit binalaan niya ito na kailangan niyang mag-ingat kung lalabas siya sa bayan na ito. Wala namang magawa ang ating bida at tinanggap na lang niya ang pera sabay umalis. Sa isip-isip niya naman na mas malala pa pala ito kaysa sa inaasahan niya.
Naisip niya na maghihirap siya sa susunod na 2 araw o 3 sa kakarampot na pera na ito. Naisip naman ni Chrome na alam ng kalbo na hindi pa siya pamilyar sa lugar na ito kaya naman ginamit niya ang pagkakataon na iyon upang baratin siya. Naisip niya rin na kahit naipilit pa niya makipagnegosasyon ay wala ring mangyayari dahil kaunti lamang ang alam ni Chrome sa lugar na ito. Pagkalabas ni Chrome ay sinalubong siya ng isang lalaking mahaba ang buhok at agad niya itong sinabihan na ngayon lang niya nakita si Chrome sa lugar na ito. Nagulat naman ang ating bida at tinanong niya ito kung ano ba ang kailangan niya sa kanya. Malumanay naman na nagpakilala ang lalaki na siya si Jeff at sabi niya pa na huwag siyang katakutin dahil sikat siya sa lugar na ito bagaman sa Oddfield na guild lamang. Dagdag niya pa na ang katulad ni Chrome ay kakainin lang ng buhay at isusuka sa lugar na ito. At inaakala niya na kakailanganin ni Chrome na malaman ang mga patakaran sa lugar na ito. Nagtataka naman ang ating bida at tinanong niya ang tungkol sa patakaran. Ngunit sa isip-isip niya na sa kabila ng kasuotan ng lalaki ay dapat mabait ito kaya lang parang mali siya ng akala. Agad siyang dinakma ni Jeff at ibinalibag sa pader. Nagreklamo naman si Chrome kung ano ang ginagawa sa kanya at hindi pa siya tapos sa pagsasalita ay agad namang sumabat si Jeff na ibigay sa kanya ang lahat ng pera niya at napagkamalan pa niyang magnanakaw ang ating bida. Dagdag niya pa na kung ibibigay ni Chrome ang lahat ng pera niya ay poprotektahan niya ito. Napagtanto naman ni Chrome na gusto siyang kikilan ni Jeff. At napatanong naman siya sa kanyang isipan na kung ano ang nangyayari sa bayan na ito. Agad namang nagsalita si Chrome na maayos lang siya sabay kuha sa kamay ni Jeff sa dibdib niya. Sinabi naman ni Jeff sa kanya na kung makakaya ba ng isang bata siya at hindi pa man siya tapos sa pagsasalita ay ibinalibag siya ng ating bida at natumba sa lupa. Hindi naman makapaniwala si Jeff dahil sa lakas na taglay ni Chrome. Pinagtawanan naman siya ng kanyang kasamahan at sinabihan na binalibag lamang siyang ng isang batang paslit. Naramdaman naman ni Chrome na nasa level 20 na si Jeff. Agad naman hinugot ni Jeff ang kanyang espada at sinabi niya na hindi siya papayag na gaganunin lang siya ng isang bata. Hindi namang akalain ni Chrome na huhugutin ni Jeff ang kanyang espada sa tirik na araw na ito. Pinigilan naman siya ng kanyang kasamahan at sinabihan siya na hindi naman sulit patayin ang isang yan. Subalit nagpupumilit pa rin siya makawala dahil napahiya siya. Nakakita ng pagkakataon si Chrome kaya dali-dali siyang tumakbo patungo kay Jeff at bigla niyang sinipa ang hawak nitong espada. Napalingon naman si Jeff dahil tumilapon ang kanyang espada at sumabog na siya sa galit. Agad namang tumakbo si Chrome palayo sa kanila. Habang papalayo si Chrome ay sinigawan siya ni Jeff na maghintay lamang siya dahil sa oras na magkaharap silang muli ay sisiguraduhin niyang papatayin niya na ito. Nang makalayo na si Chrome ay tumigil na muna siya sa kakatakbo at tiningnan niya ang kanyang pera. At sa isip-isip niya na kaya niyang patumbahin ang isang yun, subalit naisip niya na mas makakaagaw lamang siya ng atensyon kung gagawin niya yun. Sinabi niya na kaka-rating niya lamang sa lugar na ito at muntikan pa siyang maloko at makikilan.
Naisip ni Chrome na hindi magandang senyales ito para sa kanya. Kinagabihan ay nandito na siya sa kanyang tinutuluyan at nagtataka siya dahil mas nagiging pagod siya dito kumpara nang nasa dungeon pa siya. Bumili siya ng mga kagamitan at isa sa binili niya ay ang kinakalawang na punyal na galing sa nakaw at nagkakahalaga ito ng 240 gold. At bumili rin siya ng lumang damit galing din sa nakaw at nagkakahalaga ito ng 60 gold. At ang kanyang tinutuluyan ay nagkakahalaga ng 110 gold. Kakarampot na lang ang perang natira sa kanya. Pinuproblema niya din ang kanyang tinutuluyan na kung pwede sana siya makarenta ng dalawahan na tuluyan ay mas makakatipid sana siya, subalit hindi pwede dahil hindi siya makakapagpahinga kung ganun. Napayuko na lamang si Chrome dahil sa tagal rin niyang hindi nakapunta sa lugar ng mga tao at gusto niya pa sanang tumagal dito, subalit kailangan niyang makakalap ng impormasyon patungkol sa dungeon at umalis bago pa man malaman ng mga tao dito ang tungkol sa kanya. Ayos na rin sa kanya na nalaman niya na pwede siyang makapasok sa lugar ng mga tao gamit ang kanyang kasanayan na masquerade. Lumipat naman ang eksena sa simbahan kung saan lumaki si Shelly. Tinanong ng pari si Shelly kung ayos lang ba sa kanya na ganito karami ang ibibigay niya sa kanila. At sigurado ang pari na wala nang matitirang pera kay Shelly. Tugon naman ni Shelly habang akay niya ang maliit na bata sa kanyang bisig na huwag na mag-alala ang pari dahil sa kabila ng kanyang itsura ay nangako ito sa kanila bago pa man siya pumunta sa capital. Tugon naman ng pari na malaki ang maitutulong ng perang ibinigay niya. Subalit nagbabalik siya dito para dito na tumira ulit at nag-aalala siya kung ano na ang gagamitin na pera ni Shelly. Dagdag pa ng pari na mas mabuti siguro na kung kalimutan na ni Shelly ang tungkol sa lugar na ito. Hindi pa man siya tapos sa pagsasalita ay agad namang nagsalita si Shelly na hinding-hindi niya makakalimutan ang simbahan na nagpalaki sa kanya pagkatapos niya maging ulila dahil sa dungeon disaster. Nagagalak naman si Shelly dahil marami siyang mga maliit na mga kapatid na lalaki at babae. Hindi naman makakita ang mga batang ito. Nakilala naman ng isang bata si Shelly at kinanpirma niya na kung siya ba ang sikat na adventurer na galing sa capital. Tugon naman ni Shelly na tama ang kanyang sinabi. Dagdag naman ng bata na kung pwede isarado niya ang butas ng sakuna. Bahagyang natigilan naman si Shelly dahil sa hiling ng bata at agad naman siyang tumugon na balang araw ay magagawa rin niyang isarado ang butas ng sakuna. Maya-maya pa ay nagpaalam na si Shelly sa kanila at sinabi niya na babalik siyang muli at hiling niya na sana alagaan nila ang mga sarili nila. Tugon naman ng pari sa kanya na mag-ingat rin siya at sigurado siya na hindi na niya kailangang sabihin pa ito sa kanya, subalit sinabi niya pa rin na ang pagiging adventurer ay napakadelikado. Lumipat ang eksena sa ating bida, at dito nahihirapan siyang makipaghalubilo sa mga tao rito dahil hindi pala kaibigan ang mga tao dito at sinubukan pa siyang lokohin ng mga ito. Kaya naman napaisip siya na kung kukuha ba siya ng magic stones upang ibenta ang mga ito sa capital.
Napagtanto rin niya na masyadong marami ang tao doon sa capital at dahil kainahinala siyang tao sa puntong papasok pa lamang siya sa capital ay haarangin na siya agad ng mga gwardya doon. Naisip rin niya na dito lang siya malayang makakapaglakad ng tirik ang araw sa lugar na ito. At naisip niya rin na meron din pagkakataon na makikilala siya ng mga tao doon sa capital at magdudulot pa ito ng malaking kaguluhan. Napagtanto naman ni Chrome na mas ligtas siya dito sa Oddfield kumpara sa capital. At dito nasa harapan niya na si Shelly. Nakilala naman siya agad ni Shelly at sinabi niya kay Chrome na siya ang nagligtas sa kanila nakaraan lang. Laking gulat naman ni Chrome dahil hindi niya akalain na may makakilala sa kanya dito sa lugar na ito. Masayang masaya naman si Shelly dahil hindi nagtagal ang kanilang pagkikita. Hindi naman makatingin ng diretso si Chrome sa kanya dahil nabigla rin siyang makita si Shelly dito. Napahawak naman sa mukha si Shelly at sinabi niya na parang isa itong tadhana na magkikita sila ng tagapagligtas niya sa sarili niya pang bayan. Naalala naman ni Chrome na nasilip niya ang status ni Shelly dati at nakita ang pangalan ng babaeng ito at naaalala rin niya ang level nito at isa siyang magaling na mid-rank adventurer. Napatanong naman si Chrome sa kanyang isipan na kung bakit nandito si Shelly sa lugar na ito dahil sa tingin niya naman na hindi mga kriminal silang tatlo, subalit naisip ni Chrome kung makikipag-usap siya kay Shelly ay baka malaman pa niya ang hindi dapat malaman. At magiging mas komplikado pa kung i-check ni Shelly ang kanyang status sa ibang kadahilanan. Sinabi naman ni Shelly sa kanya na magpapasalamat lang siya sa pagligtas niya sa kanila. Subalit hindi pa man siya tapos sa pagsasalita ay tumakbo naman agad si Chrome sabay sabi na hindi siya ang taong tinutukoy niya. Nagulat na naman si Shelly dahil bigla itong tumakbo at sumigaw siya na hintayin siya nito. Naalala naman ni Shelly ang sinabi ni Frank patungkol kay Chrome na baka isa itong kriminal na hinahabol ng otoridad palabas ng bayan at dito nagtago sa dungeon. Subalit sa isip-isip naman nito habang hinahabol niya si Chrome na sa isang katulad niya na malakas at nagpunta dito ay sigurado siyang merong rason ang lalaking ito. At dito malapit na niyang maabutan si Chrome at sinigaw niya na hindi niya siya tatanungin ang tungkol sa kanyang nakaraan. At mas binilisan pa lalo ni Chrome ang pagtakbo at sinabi naman ni Shelly sa kanya na gusto lang niyang pasalamatan siya ng maayos. Takang-taka naman si Chrome kung bakit siya hinahabol ni Shelly. Napatanong naman siya sa kanyang isipan na kung alam na ba niya na isa siyang halimaw. Maya-maya pa ay nawala na sa paningin niya si Chrome at sa isip-isip naman niya na masyado itong mabilis at napaisip siya na siguro mataas ang level ng isang yon. Hindi naman alam ni Shelly kung saan na nagpunta si Chrome. At dito wala nang matatakbuhan si Chrome dahil dead end na ito.
Kaya naman naisip niya na sa kanyang pisikal na abilidad ngayon bilang shapeshifter ay pwede niyang magamit ang kanyang mga mahabang kuko upang makaakyat sa mataas na bahagi ng pader na ito. Lumingon muna siya upang masigurado na walang tao sa likuran niya. At nang makita niyang walang tao ay agad niya namang pinalabas ang kanyang mahahabang mga kuko. At sinumulan niya nang umakyat sa pader. Nang malapit na siya sa tuktok nito ay bigla namang nahulog ang kanyang sandata at sumigaw siya na ang kanyang mahalagang kinakalawang na punyal na nagkakahalaga ng 240 gold. Dali-dali niya namang tinalon ito upang pulutin. Pagkabagsak niya ay napahawak siya sa kanyang likod dahil masama ang kanyang pagbagsak. Sinabi niya naman na wala namang dahilan na tumalon siya ng ganoon. Hindi niya namalayan na nasa harapan na naman niya si Shelly at dito nagulat si Shelly sa kanyang nakita at tinanong niya ito kung ano ang kanyang ginagawa. Napagtanto naman ni Chrome na sa bandang huli ay nahuli rin siya kahit ano pang pilit niya na pagtakas sa kanya. Maya-maya pa ay tumayo na si Chrome at humingi naman ng tawad si Shelly sa biglang paghabol niya sa kanya. Tugon naman ni Chrome na huwag na siyang mag-alala dahil kasalanan rin naman niya kaya siya nahulog. Agad naman siyang tinanong ni Chrome na kung sigurado ba siyang hindi niya siya tatanungin sa kanyang nakaraan. Sagot naman ni Shelly na talagang hindi niya gagawin yon dahil siya ang tagapagligtas niya at sigurado naman siya na meron siyang rason. Pinagmasdan naman niya si Shelly at nagpapasalamat naman siya dahil sa buong akala niya na mas lalala lang ang sitwasyon kung makakasalamuha niya ang taong nakakakilala sa kanya. At laking pasalamat din niya na may nakakausap na siya ng maayos sa lugar na ito. Sinabi naman ni Shelly sa kanya na hindi niya nasagot ang kanyang katanungan kanina kaya naman tatanungin niya ulit kung ano ang pangalan niya. Tugon naman ni Chrome na papayag siya basta yun lang ang kanyang sasagutin na tanong niya. Nagpakilala naman siya na siya si Chrome Clemp. Masaya naman na tinawag ni Shelly si Chrome sa kanyang pangalan. Sa isip-isip naman ni Chrome na kung masamang idea ba na ginamit niya ang kanyang totoong pangalan. Maya-maya pa ay nauutal naman na tinanong ni Chrome na kung bakit nandito sa lugar na ito si Shelly. Nakita naman ni Chrome ang reaksyon ni Shelly na parang nabigla at agad naman siyang humingi ng tawad at sinabi na hindi naman niya kailangang sagutin ang katanungan na iyon. Ngumiti naman si Shelly sa kanya at sinabi niya na ayos lang sa kanya. Sinabi naman niya na karaniwan siyang makikita sa Royal Capital subalit ito talaga ang kanyang kinalakihang bayan. Pumunta siya dito upang makita niya kung ano na ba ang nangyayari sa kanyang sariling bayan. Hindi pa man nakalipas ang kalahating taon subalit sa bayan na ito ay laganap na ang krimen at mas nagiging delikado ito para sa mga ordinaryong tao. Naalala naman ni Chrome ang narinig niya na pag-uusap nilang tatlo sa dungeon at napagtanto niya na ang pinag-uusapan pala nila ay tungkol sa bayan ni Shelly na tinatawag na Oddfield na ang naging dahilan ng pagkawasak nito ay ang dungeon disaster.
Agad naman niyang sinabi kay Shelly na ito ang una niyang pagtungtong sa lugar na ito. At tinanong niya si Shelly na kung pwede ba niyang sabihin ang patungkol sa bayan na ito. Ekwenento naman ni Shelly na ang bayan na ito ay maganda pa nang hindi pa nagaganap ang dungeon disaster. Hindi naman masyadong maunlad ang bayan na ito ngunit isa ito sa bayan na maganda at mababait ang mga nakatira dito. Hindi kalaunan ang dungeon na malapit sa bayan nila na tinatawag na The Hole of Disaster ay bigla na lamang nagkaroon ng sakuna noong bata pa si Shelly. At simula noon ay unti-unti nang sinasakop ng mga halimaw ang bayan na ito. At ang mga may kapangyarihan at map era ay nagsilikas at pinutol nila ang kahit anumang ugnayan nila sa bayan na ito. Nalungkot naman si Shelly dahil ngayon ay dito na nagtitipon ang mga kriminal at masasamang tao na wala nang mapupuntahan sa bayan na ito. At simula noon ay tinatawag na ito na The Ruined City na kilala na sa ngayon. Ang mga kriminal ay kaya nilang protektahan ang bayan mula sa mga halimaw subalit nakikita na lamang nila ang mga tao dito sa lugar na ito bilang isang mga alipin. Kaya naman gustong maging malakas na adventurer ni Shelly para maisarado ang butas ng sakuna para mapalaya ang bayan ng Oddfield laban sa masasamang halimaw at sa mga masasamang tao. Namangha naman si Chrome sa layunin ni Shelly. Lumipat ang eksena sa simbahan, at dito masayang sinabi ng bata sa pari na gusto niyang sundan ang yapak ng kanyang ate na si Shelly na maging isang adventurer paglaki niya. Pinalabas niya ang kanyang kasanayan at sinabi niya na meron naman siyang kasanayan at sigurado siya na mapapakinabangan siya ng kanyang ate. Dagdag pa niya na kung mangyari yun ay magkakaroon sila ng maraming pera para matustusan ang pangangailangan ng simbahan at hindi na sila muling mamamroblema sa pagkain. Tugon naman ng pari sa kanya na sigurado siya na masaya si Shelly kapag narinig niya yan. Makalipas ang ilang sandali ay may narinig silang yapak ng paa. Napaisip naman ng pari na wala naman ditong pumupunta sa kanila maliban kay Shelly. Agad naman pinuntahan ng bata at sinabi niya na baka may nakalimutan ang kanyang ate na si Shelly. Pagkabukas niya ng pinto ay bumungad sa kanila ang dalawang tao. Tinanong naman sila ng bata na kung sino sila. Natuwa naman si Jeff dahil nandito pa ang mabait nilang pari. Laking gulat naman ng pari dahil kilala niya ang mga ito, sila ang tinatawag na Evil Dragon na namamahala sa bayan na ito. Sinabi naman ni Jeff sa kanya na maayos naman ang kanilang pagpapalawak ng kanilang lugar subalit kulang sila sa mga tao. Dagdag niya pa na kailangan nila ng mga alipin na libre nilang gagamitin dahil inutusan sila ng kanilang pinuno upang suyurin ang lugar sa kahit saang sulok upang maibalik lamang ang lahat kahit na ang batang katulad nun. Tinanong niya ang pari na kung hindi naman siya nila bibiguin. Sa isip-isip naman ng bata na hindi pa ito nangyari noon sa kanila at hindi niya mapigilan ang pagnginig ng kanyang mga kamay.
Subalit nagkaroon siya ng lakas ng loob at sa isip-isip niya na meron naman na siyang kasanayan at sinabi niya sa kanyang sarili na magiging malakas siya katulad ng kanyang ate na si Shelly at poprotektahan niya ang mga tao sa simbahang ito kahit na anuman ang mangyari. Nakita naman yun ng isang lalaki na parang lalaban ang bata sa kanila, at sinabi niya sa pari na sigurado siya na kung ang pari ang magsasabi sa mga bata ay sasama naman ng tahimik ang mga bata sa kanila. Agad naman lumuhad ang pari sa kanilang harapan at nagmamakaawa siya na huwag nilang saktan ang mga bata at siya na lang ang magsisilbing alipin para sa kanila at gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya. Sinabi naman ni Jeff na hindi sila mga tanga upang alipinan ang isang matandang mahina. Agad namang sinabi ng bata na hindi niya papayagan kung anuman ang binabalak ng mga ito sa kanila. Kaya naman pinalabas niya ang kanyang kasanayan na apoy. Sinabi naman ng pari sa kanya na wala siyang magagawa sa kanila. Agad naman naglunsad ng pag-atake si Teal gamit ang kanyang apoy na tinatawag na fireball. Napahanga naman si Jeff dahil merong kasanayan ang bata na apoy. Pagkatama ng apoy sa isang lalaki ay nawala lamang ito na parang bula, at sinabi ng lalaki na walang kwenta ang pag-atake na yon. Hindi naman makapaniwala si Teal na walang epekto ang kanyang pag-atake sa isang lalaki. At dito sinabi ng lalaki na tuturuan niya kung paano ang tamang paggamit ng kasanayan. Ginamit niya ang kanyang kasanayan sa pader at tinatawag itong Thunderbolt. At agad namang nawasak ang pader. Sinabi naman ni Jeff sa kanya na ang kasanayan ni Rado ay talagang kahanga-hanga. Pagkakita ni Teal ay napaluhod naman siya dahil sa lakas ng mga ito at sa isip-isip niya na wala na siyang magagawa laban sa kanila. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.